Daddy, tara na. Hatid mo na ako sa school.
Dagdag mo sa baon mo.
Bye, Daddy. Ingat sa biyahe.
Araw-araw, ganito ang simula ng trabaho ko bilang Grab driver. Kada biyahe, may ambag sa pangarap ng pamilya ko. Hello ma'am, good morning po. Hello po, good morning po. Bilang Grab partner, sumali ako sa Grab Academy.
Dahil sa bawat biyahe, dapat responsable.
Dito ako mas natutong mas maging maayos sa customer service at pag-handle ng booking. Kada booking, hindi lang kita, kundi kaalaman din na madadagdag sa akin. Minsan mahirap. Traffic, ulan, init. Pero iniisip ko palagi, may naghihintay sa bahay. Kaya tuloy lang. Kumusta, Liam, ang unang araw sa school?
Ah, maganda naman. Nagkaroon na ako ng bagong kaklase. Tapos, to- meron akong mataas na grade sa pretest namin kanina.
Daddy, kamusta ang biyahe?
Okay naman, sulit naman yung biyahe natin ngayong araw. Ako si Kuya Shane, isang Grab driver, ama, at pangarap kong magandang bukas para sa pamilya ko. Salamat, Grab! Salamat sa bawat biyaheng may kabuluhan.